Ang kwento ng unggoy at buwaya. Isang araw, may isang tusong unggoy na nakatira sa isang puno ng matamis na bunga malapit sa ilog. Isang buwaya ang lumapit sa kanya at nakiusap na bigyan siya ng bunga. Dahil sa kanilang madalas na pagkikita, naging magkaibigan sila. Isang araw, hiniling ng asawa ng buwaya na kainin ang puso ng unggoy dahil inakala niyang ito ay matamis tulad ng bunga ng puno. Dahil mahal ng buwaya ang kanyang asawa, nilinlang niya ang unggoy at inaya itong lumangoy sa ilog upang dalhin sa kanyang asawa. Habang nasa tubig, inamin ng buwaya ang kanyang masamang balak. Ngunit matalino ang unggoy, nagsabi siya na naiwan niya ang kanyang puso sa puno. Dahil naniwala ang hangal na buwaya, agad nilang binalikan ang puno. Pagkaakyat ng unggoy, agad siyang tumawa at sinabing hindi niya maaring alisin ang kanyang puso. Naiwan ang buwaya sa ilog, naloko at nagsisis. Ang aral sa kwentong ito ay ang katalinuhan at pagiging mapanuri ay mahalaga upang maligtasan ang panlilinlang ng iba.